Ina. Ina.
Ginagawa mo. Tara, video mo ako ulit.
Bakit na naman?
Pa-prank ko sila.
Wala isip na naman ah. Sige nga.
Ay, wow, may free siya, no?
Ano na naman yung ba't tinapay?
Pakuha nga na mayonnaise mo.
Mayonnaise?
Oo.
Oh.
Thank you.
Tapos,
Ngiti na may balak.
hindi may balak. Kaya na naman naisip ko itong babae ko ah.
Kasi lagi nila ako tinatanong kung kailan ko daw ipaprank si Daddy. Gabi-gabi, kahit gabi-gabi pa.
Ah, kahit gabi. <laughs> Kahit gabi-gabi ba?
Gustong-gusto nila ipaprank ko si Daddy.
Sige. Gabi-gabihin mo na.
Tulungan mo kaya ako, Mi.
Medyo nagigitara sila o mga beauty.
Tulungan mo kami. Sabi ko kaya, may tulungan nga ni ako. Ang hirap magsimot.
Kaya mo yan!
Ang tigas-tigas.
Aba, ingay masyado. Ano yung merienda? Merienda nila?
Tulungan mo ako magsimot. Oh, tulungan ko may sili.
Pasaway na bata to siya may utak ng...
Grabe.
Ayan, dudurugin mo.
Amoy pinagdikdikan na ng sili.
Ano to? Bakit may itlog pugo?
Wala kang kinakain-kain ko lang yan.
Ang kinakain-kain mo lang.
Oo. Yes, of course.
Hala, uubusin mo to?
Ha?
Ubusin mo to?
Siyempre. Ilan ba sila? Tatlo sila. Hindi lang si Daddy pa prank ko. Yan, okay na to. Tapos, durog-durogin na natin.
Dapat may plato kang lagayan.
Ang ingay.
Eh,
Ayaw madurog ah.
kasi malambot kasi dapat hindi kasi sa lamig. O yan.
Oh my God.
Oh my God.
Tumatalsik yung buto.
Kunti nga lang yan eh.
Ito.
Kung ako sa'yo, hiniwa-hiwa mo na lang.
Ano?
Kaysa durog-durog mo, pahirap. Dapat sinislice mo na lang na pagkaliit-liit.
Kasalanan mo ni.
Kasalanan mo.
Hindi mo sinabi.
Mukha ko. <laughs>
Ay.
Uy, nasalin mo na ba yung inutos ko sa yung mainit?
Oo, yun.
Nasalin mo na dyan sa thermos?
Yes, of course.
Wow, ka very good ah.
Teka lang, parang may mali.
O, tingin. Ano ang resulta? O, di ba? Sabi ko sa'yo, dapat in-slice mo na lang yan eh. O, ilalabas mo ulit. Kunin mo yung tantara.
Durog na eh.
Durog na. O, kita pa rin yung mga pula-pula. O, dapat kunting-kunting pula-pula lang yan.
Kunin na natin hindi yung durog.
O, tapos slice mo. O, di ba? Slicein mo na. Tinatagalan mo pa eh, oh. Hindi, durog eh. Dali na.
May Bear Brand dito. Ba't dito yung battery ng ano?
Akin yan.
Tapang ng amoy.
Ano, naglagay ka dapat ng balot sa kamay mo.
Wala akong mabalot eh. Ito, laki-laki na ito.
Kahit plastic, wala kang makita kahit. Ay, ano, yung plastic ng ano mo, ayun. Saan? O yan, oh, plastic ka sa kamay mo.
Tapos masama na ito, may butas pala yung plastic.
Tapos nakarma ka agad do. Karma.
Karma agad.
<laughs>
Sabi nga nila, mabilis ang karma.
Yan, ganyan mo, slice mo, maikli, ano. Yan, ganyan. Yan.
Ano?
O, diba? Kasi pinahirapan mo pa yung sarili mo. Ipinuhin mo pa. Yan.
Ang maganda nito para di siya halata kasi halo ko siya sa mayonnaise. Lagyan ko na lang siya ng tubig kasi yung tubig nun, kakatas lang rin naman yung sili dun, di ba?
Hindi na. Diretso na ganyan.
Makikita kasi dun.
Hindi. Hindi naman nila bubuksan. Alam mo lang masiba yung mga yan.
Ay, lalagay ko na mismo sa tinapay.
Oo, ipalaman mo doon.
Masisiba kayo ah. Pag may pagkain ako, todo kuha kayo, kayo pag may pagkain kayo. Kasi lang hindi ah.
Sige, yan.
Tagal ko pa. Ganti ng inapi. Masarap. Masarap oh.
Sige nga, tikman mo nga.
Ayoko, ayoko, ayoko.
Tikman mo. Tikman mo ba?
Mami, ikaw ata karma ko eh.
<laughs>
Ikaw ata yung karma ko.
Ano na, anong amoy?
Kulang pa.
Amoy, amoy.
Kami kulang pa.
Amoy, kulang pa.
Ay, ito yung mas.
Hindi ang tindig, hindi kulang pa daw, ah.
Hindi yung mga pinagdurugan ko. Mga buto.
Oh. Mm. O, saan yung plato mo?
Ay, sarap.
Sarap, sige nga.
Go mo. Masama yan.
Oh, ang dami, oh. Salbahe bata.
Haluin na natin, guys. Kita niyo ba yan? Yan, sili.
Sarap. Tikman mo yun.
Ikaw talaga yung karma ko, Mino.
<laughs> Dali na, palamanan mo na.
O, ah.
Ang dami.
Kamihan natin ang sili. Baka bumubulong.
Baka hindi naman magkasya yan sa tatlo.
Kasya yan. Dami pa nga, sobra pa nga yan eh.
Okay na yan. Isa na, grabe naman to.
Loko.
Parusa talaga eh. La.
Oh my God. Ganun talaga, di sila namimigay pag may pagkain sila.
Kasalanan mo yan. Oh, hindi sila namimigay.
Deserve nila to. They deserve this.
Deserve nila yan.
Di ba mukhang strawberry lang? Pag nakita nila to, wow, may strawberry pa. Pag kinain, wow, strawberry.
Dapat pala, blender mo pa, no?
Oo nga eh. Pero mukha siya strawberry, no?
Oh, strawberry yan.
Mukhang masarap, pero ayoko kainin.
Strawberry jam. Ano, DIY.
Pag ano, kung isipin mong strawberry siya, mukha siya masarap. Sarap niyang kainin.
Oh.
Joke lang.
<laughs> O, yung isa naman.
Huwag kang maingay. Kasi baka marinig nila. Ayan.
Ano yan?
Bobo, di niya tayo nakita, bobo. Bobo. Di tayo nakita dito. Tignan mo kung gaano ka-rebel yung ano. Tapos di niya tayo nakita. Bobo. Ubusin na natin to para sa kanila. Okay lang makita nila to kasi mukha naman siya strawberry.
Okay na yan.
Para sila lahat.
Ilagay mo sa balababo mo. Bilisan mo. Bilisan mo.
Ay, oy!
Oy.
Oy! Ano yan?
Ano yan? Hindi mo kita, oh.
Naglagay ako ng mayonnaise dito sa tinapay, oh, sa inyong tatlo.
<laughs>
Hmm.
Oh.
Oh, sarap to.
Busog na nga ako eh.
Naubos niya yung mayonnaise, be.
Wala kayo.
Tignan mo, simot na simot oh.
Soft drinks, meron kayo soft drinks.
Wala, tubig lang ayun.
Dami pagkain ah, merong ganito.
Siyempre!
Ano to?
Tiba-tiba pa.
Uy, pansit yun ah. Pansit ko dito ah.
Take out yan kanina.
May pansit pa.
Mm.
So mayonnaise, ano na kaya? Ano, may handaan ba to?
Wala ah.
Binigay lang yan kasi di ba kahapon birthday ng pamangkin mo?
Hmm.
Binigay lang yan kahapon.
Hmm.
Sarap. Sarap din, di? Masarap, no?
Ang flavor to.
Ano?
Ano flavor yun?
Mayonnaise with strawberry.
Ah, may pula-pula.
With strawberry.
Strawberry. Tignan mo, tignan mo, strawberry.
Strawberry.
Strawberry yan. Nabili lang namin sa may ano. Oh, di ba kulay pura? Pura, pura.
Pura. <laughs>
Ang ina. Ang ina. Ah! Putang ina yan. Ano ba ito?
<laughs>
Ano yan?
Gusto niyo to? Yung mo kinakain ni Daddy, oh, mayonnaise with strawberry.
Sarap.
Hingi.
Mayonnaise with strawberry yan.
Pamigay ka naman, tito.
Sarap.
Tinimpla ni Daddy yan.
Papa.
Sarap.
Tama to, tito?
Ang sarap, no? Kagat pa kayo, kagat pa.
Sarap nga.
Kagat pa, kagat pa.
Sarap nga.
Sarap.
Sarap nito, ano, gawa nila yan eh.
Ah. Bakit? Anong meron?
Ano palaman pa?
Wala, nangihilab yung tiyan ko kasi eh.
Strawberry yan! Mayonnaise with strawberry.
Ako, kinakain ko sira ulo.
Strawberry ba?
Oh, tingnan mo, kinakain nga ni Daddy, oh.
Wow! Ang ako ko, bago.
Ha? Strawberry yan! Tingnan niyo yung laman.
Bakit?
Tingin nga na sa'yo.
Ayan na! Kinakain ko!
Oh, tingnan niyo yung palaman, tingnan niyo yung palaman, tingnan niyo yung palaman.
Flavor talaga yan. May flavor talaga. Teka, kainin mo na muna. Pakainin mo.
O sige, kainin mo muna. Sarap. Kuya, kain!
Kain, dungot. Kumain ako.
Maraming batang nagugutom, alam niyo ba yun? Kainin niyo yan.
Wala namang dura yan.
Anong palaman to?
Strawberry yan.
Ba't orange?
Flavor yan sira. Ako, oh.
New flavor. New release na flavor yan.
Ang init siya ng palaman mo, tito.
Ha?
Tito, tumatawa.
Ah?
Nagtitrip ka.
Wala. Anong kitrip?
Ang sarap no.
Oh.
O, di ba naubos nga niya eh, oh.
Di ba? Naubos mo.
O, di yung isa. Ubusin niya yan. Sayang.
Ang lakas sa maang to. Malakas sa mga tawa-tawa pa, be.
Ano ba yung flavor nito?
Ah?
Gusto mo malaman yung totoo?
Buksan mo.
Buksan mo.
Ayan na. <laughs> Ang sarap. Ano, spicy. Hot and spicy.
Hot and spicy.
Akala ko. Ah, ayoko lang mag-isa.
Nadamay pa dito.
Mas konti sa akin, no?
Tingnan mo yung sa akin, ang lalaki oh.
Mga masiba kayo, ah.
Lakas ng trip, lakas ng trip mo dito.
Ba't ako na yung pigbibintang mo?
Oh, si Daddy.
Sila lang may gawa niyan eh.
Oh, si Daddy yun, si Daddy yun.
I-invite mo kami.
Ano in-invite? In-invite ko ba kayo? Kayo lang kusang pumunta dito, kayo lang kusang kumuha niyan eh.
Dapat dinecline mo kasi.
Dinig na!
Ano, no?
Eh, laro. Ginawag laro ah. Ginawag ML.
Inumin ko yan eh, kinuha mo.
Wala, nakikita namin kumakain, di man lang kami pinigilan kumain.
Wow, inumin yun.
Mapagbigay kasi ah.
Ay,
Ang sarap niya.
Para tatlo tayo. Dapat, kanino lang dapat yan? Sa akin lang dapat yan.
Yung natira po, ang sarap.
Anghang nga lang, masarap siya kaso anghang. No, hati
Masarap, masarap kaso. Angang.
Ubusin nyo! Sayang grasya.
Masarap siya.
Anghang, Sarap tubig.
Masarap.
Wala bang premyo to, be? Pagka kinain to?
Anong premyo?
Wala.
Ha? Ayoko na.
Hindi na nasusuka na isa, nasusuka na.
Susuka.